Magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, mag-update lang po tayo sa ating harvest ngayon.
Kana gob mo na na ah.
So yung mga gulay na hinarvest natin, yung talong na Calixto F one at saka yung ampalaya ay ang Galaxy Max F one at saka Mestiza. So two times harvest na ngayon sa talong at saka sa ampalaya ay four times.
Ya, singkwenta din na.
So yun po mga ka-farmers.
Forty-nine.
Nagbabandle din sila.
Bong, slice na ito, Bong. Slice on. Ano ba?
Nilakad mo lang ate galing sa bahay?
Hindi!
Ay.
Patid ako sa tricycle.
Ah, sa tricycle. <laughs> Kaya pagtingin ko, oh, nandun na si ate.
Pagbaba nga ako eh.
Tapos wala siya kuya.
Sulod ari day, bangin na day. Hindi atarong tarong kamay na.
So Tanauan to ibabagsak.
Ubray.
Bili na po kayo
Ubray isa ka buk. Anda ko pa. Ah, sige. Anda ko para
Hmm.
ng mga sariwang gulay.
Unsi man,
Slice.
Unsi. Ikutan mo pre, madadagdagan pa yun.
Oh, dalawang kilo ang ano. Kakain mo na.
Marami pa oh.
Parang sarado ang han-, ano po.
Hindi mawawalan yun.
May
Pas.
ganda ng presyo ng talong ngayon. Nagbandol sila ng ampalaya. Makikita to ate sa pinsan mo. <laughs> Kaway-kaway.
Hindi, yung kapatid ko.
Ah, yung kapatid mo?
Kapatid ko yun, yung Marilyn.
Ah, Marilyn.
Marilyn Bundel.
Ah, oh, hindi nag-comment.
Eh, baka ano.
Ah, babayan mo oh, si Marilyn. <laughs>
Eh, pupuntahan ko mamaya si Kapen eh.
So sa inyong lahat mga ka-farmers, no, hanggang dito na lang siguro.
Pupuntahan.
So two times harvest sa ating talong na Calixto F one, four times sa ampalaya na Galaxy Max, then may konting mestiza.
Mga
Okay, so hanggang dito na lang. Bye bye po. See you next vlog.
two, four, six, eight, ten.